Hi everyone! For today's vlog, I'll be sharing po kung paano mag-open ng BPI ATM card dito sa Dubai. At ano-ano po ba ang mga kakailangan ninyo para makapag-open po kayo at magkano po ba ang babayarin ninyo para makapag-open po kayo ng savings ATM card ninyo dito sa Dubai. Don't worry, i-share ko po sa inyo yung step-by-step process na ginawa ko para makapag-open po ako ng BPI ATM card. Please don't forget to subscribe po!
Welcome to my vlog! Hi! Where are you going? Yeah, this is vlog.
Welcome to my vlog!
<laughs> Bye! Papunta na po tayo ngayon sa BPI para magbukas ng account savings.
Andito na po tayo ngayon sa BPI at ang una po ninyong gagawin ay mag-fill up ng personal information po ninyo para makapag-open po kayo ng ATM card. Marami po tayong i-fill up kaya maging patience po tayo. By the way, ang BPI po dito ay open po sila from Tuesday to Sunday, 10 a.m. to 7 p.m. at pag Monday naman po ay close ang bank. Pagkatapos po ninyong mag-fill up ay ibibigay po ninyo yun sa nag-a-assist and then bibigyan po kayo ng paper para makapagbayad po kayo ng deposit and then paki-ready na lang po ninyo ang inyong Emirates ID.
Papunta na po tayo ng Al Fardan Exchange para magbayad ng 100 dirhams.
So, 1 week to 2 weeks po ako nag-antay bago ko po nakuha yung ATM card ko sa BPI. And then, sabi po sa akin is, ibibigay lang po yung PIN kapag uuwi na po ng Pilipinas before 1 month. Pero, nagagamit ko na po siya now. Nakakapag-transfer na rin po ako ng pera. I hope you've learned something po about my vlog. Thank you and God bless. Bye!